Yan, medyo hapon na. <laughs> Medyo siguro mga alas 5 na po. Alas 5 na ng hapon. Ayun, nandito naman po kami dun sa grocery naman. Ayun. Bibili naman po tayo ng isang sakong bigas, tsaka po kape asukal. Doon po sa bigas po natin bibilin, medyo nakaipon po tayo ng konting palipad. Maliit lang po siya. Kaysa maubos lang po ng ganoon. Bibili po tayo ng bigas para po sa aking mother, sa aking nanay, tsaka tatay. Edad na rin po at ayaw naman nila magpa-video, pero kailangan ko po detalye ito kung saan po napupunta yung mga pakulay po ninyo, pa-blessing po ninyo. Tsaka doon po sa naka-appreciate po kagabi na si Brother Ronix, ay salamat po. At ayun, sabi ko nga po, ibibili natin ng kape asukal. Bibili po tayo ng 3 kilong asukal, 3 pack na kape. Yung isa siyempre sa akin, yung dalawa ko kung mahilig sa kape yung nanay at tatay ko. Sa kanila yung 2 kilong asukal, kanila yung Nescafe. Sa akin naman po yung isang pack lang tsaka 1 kilong asukal, okay na po ako. Siguro pagka may sukli pa, makabili kahit isang repolyo, isang pechay. Total, nasa palengke na rin naman kami. Diretso po kami. At ewan ko kung ano pa yung bibili natin sa ng anak. Mga prutas or siguro balding na katinapay na lang para po may minimerienda siya at nagpapadede sa anak. Para naman po kahit paano, eh, meron siyang minimerienda. Bali, anak po nung nagdadrive po sa atin, bayo. Bali, pamangkin ko po yung binila natin itong duyan at binilan po natin ng doon po sa mga yumayakap po sa biyahe pagmamahal, sa nag-sponsor po ng lakad na ito at nag-sponsor po sa baby po, kay baby Arwin. Marami pong salamat. Sana po patuloy po kayong ulanin ng biyaya galing po sa ating Lord. Ayun, sobrang happy ni Kuya Au. At nakaamoy na naman ako ng alikabok ng kalsada, nakaamoy ng usok ng sasakyan, at syempre nakaamoy po tayo ng amoy sa palengke. Alam niyo naman po yung amoy ng palengke, di ba? Masakit sa ilong, pero ang sarap amoyin. Pero siguro, hindi lang po natin napuntahan yung Amoy po sa gitnang kabukiran.
Wala ka eh.
Sana soon.
Ay, yan ba? Ah, inayin ko na lang. <laughs>
Ano po, mag-ano po muna tayo. Ayan, ito na yung bigas. Ayun, pakita natin yung bigas. Tsaka ayun yung kape. Ayan, ayun yung bigas.
Kape, sukal.
Tapos yung kape, ayan. At yung aking mother eh, nalulungkot. Wala naman silang maisaing. Kaya, ayun, salamat po, salamat po. Yung kapit asukal po natin, Bro Ronix, meron.
Meron sa
Tingin tayo ng ano? Kahit yung, magkano daw yung tinapay? Yung ano?
278.
200.
Nakamaliit lang yan kasi laki ng pita na.
Ay, hindi yung tinapay na nakabalde, wala.
Eh, hindi ko natanong.
278. Makabili kahit na ano lang, 278.
Yung parang kahon lang ng pita yun. Kontrado lang na gano'n yun.
Ano yun, halo?
Hindi.
Ano?
Yung single lang na ano.
Kung cracker, cracker lang.
Oo, gano'n.
Walang iba-ibang flavor.
Wala. Eh, meron din nakatimba. Gusto mo, timba nga na kulay ano.
Oh, tanong mo yung timba kung magkano? Ayan pa. May konting sukli pa. Ito, Bro Ronix. Ito na yung kapit asukal po. Yung bali 3 kilong asukal, 3 pack po ng Nescafe Stick. Wala na po itong Coffee Mate. Ano po, yung isa po dito sa akin. <laughs> Yung isang kilong asukal dahil kailangan ko din po. Tapos bibigay ko kay mother yung dalawa.
Wala, nakatimba.
Ah?
Wala akong nakatimba.
Dito ata sa, dito kay ano, yung isang pamilya dito. Ano yung pangalan nun? Diyan nung bumibili nun eh.
Sa?
Yung isang pamilya dito sa kanto na yan. Yung ano pa man.
Hindi ba kayo bumibili?
Pero tingin kami po ng gulay kahit, tingin tayo kahit na bili mo ako isang pechay bagyo, isang repolyo, tsaka kamote.
Ah.
Hindi tayo makakabati pa ron.
Eh, bato para lang yun.
Ayan.
Isang
Isang repolyo, kahit di sa isang kilo, yung isang bilog na malalanta, tapos isang pechay bagyo, tsaka kamote, yung medyo maganda, kamote, tsaka kahit isang pirasong labanos.
peraso lang.
Tapos ano pa ba? Ayun, pabili na rin po ako ng gulay. Kamote, repolyo, labanos. At yung, ewan ko, meat ang walang kinakain. <laughs> Pero okay na po yan. Ito po yung isang sakong bigas para po sa mother ko. Tapos, ito po yung, ay, ang bigat. Kapit asukal. Sa akin po yung isa rito, yung dalawa. Sa mother ko rin. Para naman kahit papano, may maiabot si Kuya Au. Ayun, dun po sa mga nagsishare po ng blessing kay Kuya Au. Sabi ko nga po, pagitan ng isang 3 hanggang 4 na buwan bago tayo makaipon ng $100. Pero ngayon po, ang naano lang natin, $100 pero ang laki po ng kaltas ni tax. 30% kaya maliit lang po yung nakuha nating sahod. Dahil ngayon po baka maubos na rin. Baka maidagdag ko na rin po sa lakad ko ngayon. Hindi tayong bigas. Ngayon pinarte ko po muna yung sarili ko, gulay, gulay yung bibili ko. Bumili na rin po ako ng gulay. Para kahit paano, eh, ano po ba, happy. Happy ang life. <laughs> Paano po, magpapaalam na po si Kuya Awat. Eto, bili na po tayo. At salamat po sa lahat. Salamat po talaga. At hintay po natin yung gulay. At nang makita po ninyo.
Kala ko na, makapanat na, eh, mahirap ko na.
Ayan. Ayan. Okay.
Ayan, 350 na.
Yun, may po tayo sukli. Ayan, nakabili rin po tayo ng tinapay. Para merienda po nung wala po tayo maisip na bibilin.
Ano lang.
Biyahe na po kami ngayon, pauwi na. Bibili sana tayo ng ulam, hindi na umabot. Paano po? Maraming salamat po talaga at pauwi naman po kami ngayon.
Para po tayo manok.